Hello, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Andito naman si Inday sa inyong harapan. At ang ginagawa ngayon ni Inday ay pinupulot ko tong mga ito, itong mga nakatayo na ito. Ito yung mga dahon ng palay. So ayan ang aking ginagawa. So ayan, linalagay ko siya dito sa truck. Ayan po siya guys. Ayan yung truck. Ayan siya. So ngayon, napuno ko na tong isang truck. So ang gagawin ko dito guys ay dadalhin ko na siya doon sa loob ng mga greenhouse para gamitin po ito para sa next year na summer. So ayan, sino ba yan? So ayan guys, so samahan niyo akong pumunta sa <laughs> samahan niyo akong pumunta sa farm doon sa papunta doon. Papunta doon. Doon ko to dadalhin guys. So ayan. Doon yung anak ko. <laughs> Takbo siya oh. Nagmamadali. <laughs> So ayan guys, ito yung aking ida-drive na tractor. Punta doon sa greenhouse. So ayan siya guys. Ang lakas ng hangin, grabe. So ayan. So magda-drive muna ako guys. So mamaya ko na lang ipapakita sa inyo pagdating doon. So ayan. Hello, ayan. Magda-drive na tayo guys. Punta doon sa farm. Ayan. Drive. Ayan. Tayo sa <laughs> tayo doon sa greenhouse, doon sa kabilang farm. Yan ang ating ginagawa guys. Ayan, ayan. Hello. So ayan, hinto ko muna yung aking pagbibideo dahil mapulis tayo. Ayan.
Ito siya dadalhin oh, sa mga greenhouse. Ito yung taniman namin ng tabako. Ayan. Ayan, natin siya dadalhin guys. Ilagay niyo muna ko. Ito ko siya dadalhin oh. Ayan. Ito ko siya dadalhin guys. Ito. Ito sa greenhouse na yan, diyan ko siya lalagay. Tapos ito may meron na siya doon sa tatlo, wala pa. So do, pag hinakot ko yung iba, diyan ko siya ilalagay guys. So ayan guys. Ibababa ko na tong aking hinakot. Ayan siya. Ayan, ibababa ko na yan. So ayan guys, saglit lang mga kaibigan. So yan guys, nakabalik na naman tayo ulit dito sa palayan. So ang gagawin ko ay maghahakot ulit tayo ng mga dahon ng palay. So ayan guys, samahan niyo ako sa aking paghakot. Ayan. Lalagay ko siya dito sa loob ng tractor. So ayan ang ating gagawin guys. Ito lang natin na dito. So ayan, ayan siya. Ilalagay natin siya dito sa loob ng tractor guys. Ayan. Ayan. So ayan, ito yung aking ginagawa guys. Ilalagay ko siya dito sa loob ng ano. Ganyan. Ganyan. Ilalagay ko siya dito. Pag napuno na ito, dadalhin ko siya doon sa greenhouse ulit. So ayan siya guys. Ayan ang aking ginagawa for today. Ayan. Hindi na ako nag-lunch kasi busog.
Busog pa naman ako. So, hindi na tayo nag-lunch para matapos natin ito. So, ayan siya guys. So, ayan guys, tayo ay naghano pa rin. Ayan, parang paulan na. Grabe guys, ang lakas ng hangin ngayon dito. Ayan oh. Grabe, para na tayong ililipad. O, diba? Ayan, ito pangatlong hakot ko na ito guys. So ayan, naghahakot pa rin tayo. Ayan. Lakas ng hangin oh. Tingnan niyo yung mga kahoy oh. Grabe. Para na ako tatong ililipad ah. Ayan. O M G. Ayan oh. Grabing hangin to, lakas. Oh. Parang may bagyo dito sa amin guys. Pero may, may araw naman siya, pero ang lakas ng hangin. So ayan siya, at tayo ay maghahakot pa rin. Nilalagay ko siya doon sa mga greenhouse dyan. So ayan. Saglit lang muna mga kaibigan at tayo ay magtrabaho na naman dahil napakalakas na ng hangin. Siguro dalawang hakot na lang yun. So ayan. So yan guys, na ilagay na namin dito yung pang limang hakot. Ito, pang limang hakot po yan. So ayan. So ang gagawin po natin dito bukas ay uh, papatayuin natin yan dyan bawat bakal. Papatayuin natin siya apat-apat na ganyan, no? Apat na ganyan sa isang bakal. So bukas natin yan gagawin guys. So ayan, andito na lahat.
Ganyan siya oh. Pakita ko sa inyo kung paano yan ay na ginagawa ito. Yan. So, yan lahat. Yung parang ganyan siya, ipapatayuin mo siya dyan, oh, bawat, bawat ano, ayan oh. Ganyan ang gagawin ko bukas. Kaya lang, so ang ginawa ko ngayon ay hinakot ko muna siya para hindi tayo apikihin ng oras. So ayan ang ginawa, ginawa natin. Hinakot muna natin siya tapos inilagay natin siya dito sa mga walang laman. So ayan siya guys. So mayroon na lang akong isang hahakutin doon. Pero hindi ko na po siya ibaba, dadalhin dito. Eh, didiretso ko na siyang ilalagay dito sa tractor. Hindi ko na siya ibababa dito dahil doon to sa harap ng bahay namin ilalagay doon sa greenhouse doon. So ayan, panibagong trabaho na naman bukas. So ito, yan siya guys. Yan ang linagyan natin para maraming mailagay. So dito kami nagtanim ng tabako dito. Ayan, oh, bubuldosirin yan pagkatapos ng trabaho nila. So kailangan wala ka makikitang green dyan. Kailangan puro lupa lang ang makikita natin dito dahil malapit nang bumagsak ang snow. So ayan, medyo tumigil na yung hangin kanina pero grabe yung hangin, para siyang bagyo guys. So ayan, babalik po ako doon sa palayan at hahakutin na natin yung last na hakot doon. So ayan siya guys. So ayan, na tayo doon sa palayan. Last na hakot na kasi malapit nang mag malapit nang mag alas tres, magdidilim na dito. So ayan ang ating ginagawa guys. Nagdadrive tayo ng tractor. Ayan. Ayan. Hello sa inyong lahat dyan. Shout out! Salamat sa lahat ng nanonood sa aking here. Diba? <laughs> Hello. Ako, ang ganda na. Grabe. Yan. Oh, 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 oh. Ay, grabe, grabe. Ayan. Last na hakot na siya. Last na, saglit ha.
Ayan, drive tayo ng tractor. Ayan, parang paulan na siya. Ayan, shout out sa inyong lahat. <laughs> Hello. <laughs> So ayan, nandito na yung mga palayan natin, guys. Konti na lang, konti na lang. Yay! Ito, konti na lang ang ating tatrabahuhin. So, ayan siya, guys. Konti na lang. Ayan yung gina- pinupulot namin, ayan siya, oh. So ayan, maraming salamat sa inyong panunood at malapit na kaming matapos. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.